Pag-unlock ng kahusayan sa buhay, nangungunang 22 mga larong card, ang kapansin-pansing mga benepisyo nito. Bakit pinapaunlad ng mga card ang kahusayan sa buhay? Gustong-gusto ng lahat ang mga laro ng card. Super enjoy silang lahat. Para sa mga naghahanap upang hamunin ang kanilang mga sarili, makipagkumpetensya sa iba, at out-isip ang iba upang makamit ang isang panalo, mapapahusay mo ang iyong mga kasanayan sa kritikal na pag-iisip sa pamamagitan ng pagsubok ng mga laro ng card. Napakaraming magagaling. Para sa mga gustong makihalubilo at pagbutihin ang kanilang mga kritikal na kasanayan sa pag-iisip, ang mga laro ng card ay kabilang sa mga pinakamahusay na laro para sa lahat. Hindi mo kailangan ng higit sa $1 na hanay ng mga card upang aliwin ang iyong sarili sa loob ng maraming oras. Sa pamamagitan ng pagiging mahusay sa mga card, maaari kang maging mas mahusay na gumawa ng mahusay na mga desisyon sa iyong pang-araw-araw na buhay. Nagiging mas malikhain ka, mas bukas ang isipan, at mas madaling makibagay sa kahirapan sa pamamagitan ng mga kasanayang natutunan sa pamamagitan ng paglalaro ng mga card game. Ang aking mga fave na nakalista sa ibaba ay katulad ng mga society faves. Ang mga larong ito ay madiskarte at talagang nagpapahusay sa iyong katalinuhan at kakayahang matutunan ang pinakamabisang landas upang makamit ang tagumpay. Sa buhay, ang ilang mga pattern ay nakakahanap ng tagumpay ng mas epektibo at istatistika. Lahat ay nangangailangan ng karanasan upang matutunan kung anong mga aksyon ang pinakamahusay. Ang mga card ay nagtuturo sa iyo ng napakaraming hindi mabibiling kasanayan. Siguraduhin subukan ang mga ito. Sobrang saya nilang lahat. Narito ang ilan sa aking mga paborito.
Each.
Cribbage. Hook. Rook at Trumps. Rummy. Mga puso. Mga kutsara at baboy. Mga pala. Dumura. Solitaire. Baliw Eights. Uno. Tulay. Kanasta. Matandang kasambahay. Manloloko. Go Fish.
Digmaan. Poker. Blackjack. Texas Hold sila. Hayaan mong sumakay. Bakit pinapaunlad ng mga card ang kahusayan sa buhay? Ang mga laro ng card ay kasiyasyang kalikasan, ngunit nagbibigay din ng personal na paglago. Para sa mga naghahanap upang hamunin ang kanilang sarili, makipagkumpetensya sa iba, at outthink kalaban upang makamit ang isang panalo. Ang mga laro ng card ay nag-aalok ng isang natatanging platform upang mapahusay ang mga kasanayan sa kritikal na pag-iisip. Tinitiyak ng hanay ng mga card game na available na mayroong isang bagay para sa lahat, na tumutugon sa magkakaibang mga kagustuhan at antas ng kasanayan. Ang mga card game ay isang mahusay na paraan upang makihalubilo at bumuo ng mga relasyon. Maaari mong aliwin ang iyong sarili sa presensya ng mga kaibigan at pamilya ng maraming oras. Ang pagiging mahusay sa mga laro ng card ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa paggawa ng desisyon sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga kasanayang nakuha sa pamamagitan ng paglalaro ng mga laro ng card, tulad ng pagkamalikhain, bukas na pag-iisip, at kakayahang umangkop sa kahirapan, ay maaaring isalin sa mahalagang asset para sa personal na pag-unlad. Ang mga madiskarteng laro ay higit pa sa libangan, aktibong pinapahusay nila ang katalinuhan at nag-aambag sa pagbuo ng mga kasanayan na tutulong sa iyong mabilis na mag-isip sa iyong pang-araw-araw na buhay. Binibigyan ka nila ng kakayahang tukuyin ang pinakamabisang landas sa tagumpay. Ang kakayahang maging lansangan at mabilis na gumawa ng mga epektibong aksyon sa kahirapan. Sa buhay, ang tagumpay ay kadalasang sumusunod sa ilang partikular na pattern, at ang mga card game ay nagbibigay ng karanasang plataporma upang maunawaan ang mga pattern na ito. Sa pamamagitan ng paglalaro ng mga baraha, nakakakuha ka ng mga insight sa paggawa ng matalinong mga desisyon na maaaring humantong sa tagumpay ng mas epektibo at ayon sa estatistika. Ang mga laro ng card ay nagsisilbing napakahalagang kasangkapan para sa personal na paglago, na nag-aalok ng kombinasyon ng libangan at pagpapaunlad ng kasanayan.
Kung ikaw ay naghahanap upang pahusayin ang kritikal na pag-iisip, makihalubilo, o simpleng magsaya, ang mga laro ng card ay nagbibigay ng maraming nalalaman at na-access na paraan para sa pag-unlock ng kahusayan sa buhay. Kaya, sumisid sa mundo ng mga laro ng card, subukan ang mga ito, at tuklasin ang napakaraming hindi mabibiling mga kasanayan na kanilang inaalok.